Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang media conference para sa seryeng Senior High, naitanong kay Xyriel Manabat kung game siya sa kissing scene sa babae. Lalo na trending ang mala-BL na relasyon nina Zaijian Jaranilla at Miggy Jimenez sa nasabing serye. Sinabi ni Xyriel na bet niyang gawin ang isang GL o girl love series at mas gusto niyang makipaghalikan sa babae sa on-screen kissing scene dahil mas komportable siya at mas walang ilangan. Nang tanungin kung may aktres na naisip na niyang maging kaeksena, ibinuking ni Xyriel na matagal na nilang napag-usapan ito ni Andrea Brillantes. Ayon sa kanya, kinakantahan niya si Andrea at tinitigan ito sa mata at kinikilig naman daw si Andrea sa kanya. Dagdag pa ni Xyriel, gusto rin daw ni Andrea ang ganong role. Sa huli, binukas nina Andrea at Xyriel ang posibilidad na maging magkapareha sila sa isang GL project at magkaroon ng intimate scene. Ayon kay Andrea, magiging kampante siya sa halikan kung gagawin ito on-screen sa kanyang best friend na si Xyriel.
Kung ikaw ang tatanungin, open ka ba sa lesbian role? At kung yes, sinong artista ang gusto mong makapareha?
Ako po, opo. Sabi ko nga dati pag nag-aasaran kami, halimbawa nagtatanungan kami nila Kuya Zaijian or nung boyfriend ko, okay lang kaya magka-kissing scene, ganun, ganun. Tapos pag tinatanong ako, parang sa akin, kung totoo, kasi yung sa amin ni Archie, ano lang, wala po talaga dumikit doon, clarification lang. <laughs> Pero ang tawag dito. Pero feeling ko kung mag-on cam ako or on screen na first kissing scene, gusto ko talaga sa babae. Kasi feeling ko mas <laughs> komportable ako pag ganun. And feeling ko walang ilangan, less issue, less hassle. And experience siya eh.
Yes.
So parang fulfilling po siya for an experience of an actress.
Meron ka bang name na gustong i-drop sa amin para malaman namin kung sino ba ang gusto mong unang makapareha sa ganito?
Open naman po ako for any, pero dati kasi, bago ako bumalik sa Dirty Linen, may mga kaasaran po ako. Tapos sabi ko, pag ikaw pinormahan ko, kinakantahan ko siya, tinititigan ko siya sa mata, kinikilig naman siya sa akin.
So, feeling mo effective.
Hindi ko alam kung sino siya.
Sino to? Sino to?
Basta matalik ko po siyang kaibigan.
<laughs> Kasama mo doon sa Dirty Linen?
Tumatawa siya ngayon.
Kinikilig nga siya ngayon pala.
Kinikilig siya ngayon, naaalala niya kasi. Kasi, <laughs> dati kasi, inaasar ko siya.
Happy Life!
Opo, pag may mga role
Okay! Andrea, how do you feel about that? Ikaw pala ang unang gusto makasama niya, if ever lang.
Kasi gusto niya din yung ganong role. <laughs>
Actually, I remember that na you guys, pwede kayong open kayo to ganyang roles, right?
I mean, pansin ko lang po kasi there's a lot of BL series now. Hindi pa po masyado madami sa GL. So like, if ever lang naman po, I would be comfortable. Hindi pa po masyado madami sa GL. So like, if ever lang naman po, I would be comfortable doing it with my best friend. And kasi ang magaling siyang actress eh. And madami kami makukuha sa isa't isa. Pero ayun po. Pero nirespeto ko kasi boyfriend niya, may si Sean. <laughs> So okay lang po.
Alright.
<laughs> Si Sean.
Alright.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.